Magandang araw mga ka-Pull Hits T V. Malapit na ang Game six ng P B A Commissioner's Cup Finals sa pagitan ng T N T at Ginebra. Ngayong gabi, pag-uusapan natin ang ating prediksyon para sa napakahalagang laban na ito. Sa ngayon, hawak na ng Ginebra ang three two lead sa serye matapos ang kanilang dikit na panalo sa Game five, seventy-three over sixty-six. Sa larong iyon, muling pinatunayan ni Scottie Thompson ang kanyang halaga sa koponan na may sixteen points, ten rebounds at five, five assists. Ang kanyang determinasyon ay nagbigay inspirasyon sa buong team upang lumapit sa championship. Tignan natin ang performance ng dalawang koponan. Barangay Ginebra. Kilala sa kanilang mabagal ngunit epektibong half-court offense, lalo na sa ilalim ng pamumuno ni Coach Tim Cone. Sa playoffs, lumakas ang kanilang opensa na may average na one hundred three point seven points kada laro sa quarterfinals at semifinals. Ang pag-usbong ng kanilang opensa ay isang positibong senyales para sa Game six. Para naman sa T N T, matapos manguna sa serye ng two one, natalo sila ng dalawang sunod na laro dahil upang mapunta sa do-or-die situation sa Game six. Ayon kay R H J, handa silang lumaban ng todo upang mabuhay sa serye. Para sa Game six, narito ang mga players na dapat bantayan. Sa Ginebra, si Scottie Thompson ay patuloy na nagpapakita ng all-around performance habang si J B ay inaasahang magbibigay ng malaking kontribusyon sa opensa kahit injured siya. Sa T N T, si R H J ang pangunahing sandigan ng Tropang Giga. Ngunit kakailanganin din nila ang suporta mula sa bench, lalo na si R R, Ray at iba pa. Ayon sa kasalukuyang momentum at performance ng dalawang koponan, naniniwala akong may edge na ang Barangay Ginebra sa Game six. Ang kanilang determinasyon at pag-angat sa opensa ay maaaring magsusi upang makuha ang kampyonato sa larong ito. Ano sa tingin nyo mga ka-Pull Hits? Sang-ayon ba kayo sa ating prediksyon? Comment lamang ang inyong opinion sa ibaba at huwag kalimutang i-like at subscribe ang ating channel para sa ibang P B A updates. Hanggang sa muli, paalam!